So what's up mga ka-agri? So update po tayo ngayon sa mga binaksinan ko po nung Biyernes na hapon. So ito po sila ngayon. So mga maliksi naman po at mga maganang kumain. At syempre sabi ko sa video ko nung Biyernes, nakaka-upload ko lang. So ayun, sabi ko magbibigay po tayo ng uh, Sulpar Q R sa umaga at Premoxil powder sa hapon. So ayun, ngayon po ay pang-apat na araw na kaya plain water muna po ang binigay ko imbis na Sulpar Q R, at magpapatuloy po tayo ng pagbibigay ng Sulpar Q R sa panglima at pang-anim na araw. At syempre itong ating premoxil powder ibibigay po natin sa loob ng uh, pitong araw para po matanggal na po yung mga tinamaan ng secondary infections at wala na pong tamaan ng secondary infections dito sa ating mga manok. So ayan po, okay naman at wala naman pong namatay. At syempre maraming maraming salamat po sa uh, Battlecock Livestock Product Family at syempre kay Ma'am Sheila sa pagbibigay po ng mga produkto nila para magamit po natin sa ating manukan. So ayun, okay na to yung mga manok kasi po mga magulo na, tinutukan na po yung ating produkto. So yun lamang po, gumamit tayo ng Battlecock. Dahil sa Battlecock, lagi ka lamang.